Hello everyone, ulit na yarn. Kapoy kay ba, sige assume nga okay pa. Okay. Pero wala na diay. Murag siya. Mon labas karon mag-inusara.
Hi mga mahal, welcome back to my YouTube channel and this is me.
Hello everyone, good morning. This is Bvs. Welcome to my YouTube channel. Ayan, grabe ang sikat ng araw ngayon, guys. Alam nyo ba, may si-share ako sa inyo. Sa Bisaya lang ko ha, sa Bisaya man ko. Pero itong mga Tagalog, makasabot ra lagi mo. Makakaintindi rin kayo. May isi-share lang ako. Grabe dito sa amin ngayon. Almost one week na walang normal na pag siga sa kuryente. O among tubig wala na sad. Grabe nakainit dire. Murag hina na gali ang source sa supply gani sa tubig. Luoy na kayong mga tao kay ngano sagasa na lang in taon. Sige na lang in taon ko nila kapangutanan kung asa daw dapit makakuha og tubig. Grabe na gyud kainit karon. Unya wa pa juy kuryente, nay uban lisod ba kayo pag walay kuryente, pareha na ako, di ba? Ang pangwarta nagsalig sa online, so of course apektado siya. So maglisod na mi pangitag asa mi mangitag tubig. Nagkawara-wara na mi kung asa dapit ang tabay, ingon na kalisod karon sa panahon. Init pa kaayo, sus pastilan. Guys, ayaw kalimot, Bvs YouTube channel, Bvs Tutorial and Vlogs. Please subscribe. Ayan, dito kami. Oh. Oh. Nahurot among gasolina, paita. Imbis gadali mi. Ang resulta, samot kadugay. Hulat-hulat mi karon diri sa karsada kay nangita pag gasoline station among kauban. Eh, kay niagi na ganina o bagot-bot pa murta ni. Niagi na gasoline station ganina. Wa jud nagpatubel kay lagi okay pa. Sige rag okay, sige okay. Assuming kaayo. Di na diay murag siya ba di na okay. Makaulit tayo. Tanawa ra gyud among kahimtang nami diri sa tunga-tunga sa oo. Oh. Morning labas among kauban nga nagdanghag ba. <laughs> Na bad mood man unta ko. Na bad mood ko kay nami karon sa na-stuck mi diri sa karsada kapait. Nahutdan mi gasolina. Pero naluoy sad ko sa mga tawo kay ay nay magsipangutana kung asa dapit ang sagubanan kay lagi wala nay tubig, lisod na, wala na gali didto sa palitanan namo, walay baligya.
Grabe, walay kuryente. Luoy na kay mga tao pamation ay. Gahapon na napoy nangutana nga asa daw dapit ang tabay. Wala na gyud ang aga sa gripo. Pila ra siya ka oras. Di pa gyud siya grabe ka kusog. Inani nakapait karon.